Nakatagilid.
Ang mga plastic yo, mga tao do.
Yan guys, malapit nang lumutang yung bangka ko.
Mel T V, thirty-one Uragon, ang datong sumalubong sa unos ng hamon. Kahit maulan na o mabilad sa initan, ganyan mga mandirigma ng karagatan. Mel T V, thirty-one Uragon.
Magandang araw sa inyong lahat. Para sa kaalaman ninyo, ngayong araw, ikalabing pito ng Nobyembre ng kasalukuyang taon, ay ipapakita ko sa inyo ang naging epekto at matinding pinsala ng paghagupit ng Bagyong Pepito kagabi sa aming lugar dito sa Kabikulan. Kung mapapansin ninyo, hindi biro ang naranasang hagupit ng nasabing bagyo dahil maraming kabahayan, ari-arian at hanap buhay ang nagtamo ng matinding pinsala. Isa sa mga nakalulumong pangyayari ay ang pagkasira ng mga bangka ng mga residente dito sa aming lugar. Kasama na ang aking naipundar na bangka na siyang nagbibigay ng dagdag kita sa aming kabuhayan.
Guys, nakuha ng mga yan, nataka, nakatagilid.
Kung mapapansin nyo, nakaangat yung kabilang tarik ng aking bangka. Yung bangka ay nandyan sa ilalim, nakatagilid siya. Hindi ko alam kung buo pa o mapapakinabangan pa dahil lumubog. Halos madaming kahoy sa katroso ang nakapatong dito. Itong mga kahoy na to ay galing sa unahan, inanod ng baha at halos masalo lahat ng bangka yung mga kahoy. Ngayon, para mapabilis ang pag-alis ng bangka sa mga kahoy, tumulong na rin ang ating mga kasamahan na mandaragat. Kailangang maiayos agad ang bangka dahil ito ay isa sa pinakapangunahing hanap buhay dito sa aming lugar.
Ngayon, isa sa mga nakita kong damage ay ang apat na tarik. Bali siya.
Ito guys, damage. Saka ito, bali ang mga tarik. Boss, malinig na.
Madaming putik sa loob. Mabuti hindi napuruhan yung intable.
Hmm. Ayan man yung lukdo ano? Makina.
Mabuti guys, tinanggal ko yung makina bago bumagyo saka yung lambat dahil kung nagkataon na nandito pa yung makina, uh, sigurado mag-overall ng makina.
Ayan na ba? Ruwis yung bagyo.
Ang mga pastigyo mga tao do.
Kuya, kuya, oh, taas.
Ayan guys, bali konti lang yung damage. Apat lang na tarik saka yung uh, intabli or yung dingding. Uh, konting repair lang, okay na.
Damage.
I, saka ilalagay ko na yung makina and then yung lambat.
Ah.
Then after nyan ay pwede nang lumaot.
Ito. Balik.
Mel T V, thirty-one Uragon, ang datong sumalubong sa unos ng hamon. Kahit maulan na o mabilad sa initan, ganyan mga mandirigma ng karagatan. Buong tapang at lakas, loob yan haharapin. Kahit malalaki na alon, di kayang patumbahin. Pulido umaksyon, sadyang ginaganapan. Kaya walang pagsubok na dinalalampasan.